Kailangan support ko lang yung ano, baka sabihin naman itong partner ko, wala ka, hindi ka <laughs> nag-support.
Diba? Kahit ano lang. Kahit ano, bahala kayo dyan. Trip nyo lang, ganyan lang yan. Parang trip nyo lang.
Trip lang, walang basta ganun.
Oo, ganyan. Gusto nyo, oo. Bahala, bahala kayo. Wala yung sister. Kanya-kanya. Kanya-kanya na.
Sige, sige, sige.
Para
Sige, sige. Basta lang mabuo. Walang mataas, fifteen minutes lang.
gusto mo ng sixty seconds? Para tayong baliw dito, pangit yun.
Para iba-iba.
Oh, sige na, ready.
Sige, kasi nag, nag-support muna ako sa premiere ko.
On ang se ano ko. Sige. <laughs> Nag-support siya pag isa sa premiere niya.
Nasaan na yung cellphone ko sa akin?
Wag na! Okay na, nandito si ano, thirty nandito.
Magbubukas. Oh, okay na.
Anong thirteen?
thirty nag-support.
thirteen. Oh, sige, thank you very much. Oh, sige na, ready.
Si ano, nandito si Yuki.
Sige na, nag-ikot-ikot pa yung signal ko. <laughs>
Kahit, kahit tambay,
Bubukas
Support ko siguro tayo.
kahit tambayan lang ba?
pa din ako ng ano ko.
Kahit tambayan lang sana.
Oh, sige, sige.
Tambayan lang.
Wala na, okay na, tapos na.
Tapos na.
Ay, tapos na, kabilis.
Tapos na?
Ah, sige, hayaan mo na.
Ang bilis na. Hindi natin namalayan. May nangabang.
Kasi TikTok, TikTok pa kayo eh. Sige. Yan ang sinasabi ko sa inyo.
Go!
Nakaano ako ah, naka-video ako ah.
Ay, ano na, mga inday, tara na.
Okay na, tapos na.
Katuwaan lang, guys.
Hindi naman ako naka, ano, naka... Oh, kahit ano lang.
Sige na. Kahit ano lang.
Ayan guys, magagaling sumayaw.
Kahit ano lang.
Hindi naman.
Makikiano na lang ako. Kasi hindi ako marunong eh.
Hoy, tara na, kahit ano, bahala kayo.
Sige na. Kahit na oo.
Kanya-kanyang step ah.
O, di ba ganun na lang?
Anong alam yung step, bahala kayo sa buhay nyo.
Bakit magaganon-ganon ako? Problema ba yan? <laughs>
Oo, kahit ganun-ganun din ako eh. Oh. <laughs>
Kabaliwan to, parang mga lasing lang.
Ganun. Yan lang. <laughs> Yan lang ang alam eh. Oo, di ganun-ganun na lang.
Ganito.
Saway ka.
Pag hindi marunong, yan na lang. Mas madali, di ba?
Oh, pagka...
May mga recruit ako, apat.
Sige na. Kasi ko kanina, wala ako noon.
Dali na.
Wala akong kopya. Sige, bigyan kita.
Ha?
Kanina, ganun-ganon.
Ganun, ganun.
Pag ano ka, ganun-ganon daw.
Ready na? Bahala kayo ah. Huwag kayong tumigil
Ah.
La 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 la.
ha. Takatalikod kayo. Bahala kayo. Para kayo nagdi-disco. Para kayo nagdi-disco yun ah.
Parang nagdi-disco, pero fifteen minutes lang, bitin.
Ayan ah.
Ah, to.
Dapat may
Buried in my soul. I can't fully go. You found the light in me that I couldn't find.
Oh, di ba?
Bitin!
Sabi ko nga, na, ano,
Buried in my soul, can't
Yan, sila,
Here we go, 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 here we go.
Pwede naman kahit ganyan lang pababa lahat para ano.
Oo, ganyan-ganyan lang tayo.
Oo, isang ano lang, isang way lang.
Isang step lang.
Sige, sige, yan na.
Ganyan lang lahat. Huwag ka nang umalis dyan. Basta ganun ka lang.
Sakit ulo. Yan ang sakit ulo dance.
Alam ko na.
<laughs>
Sakit sa ulo ganyan. Tapos sakit sa tiyan. Para maiba.
Ay, oo nga. Sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa balakang,
Tapos sunod. Tapos sa, sa tuhod.
sa tuhod.
Ganon! Oh, dali na.
Oo, pwede, oo.
Ganyan lang, oh. Ganyan. Sige.
Si Susan,
Yung yap-yap niya, lumipat kayo dito sa tiyan. Tapos, lumipat kayo sa tuhod. Yung pag ganyan na, yung yap-yap-yap niya, lahat sa tiyan.
Ay, dapat ba nagkadikit yung tuhod?
Huwag nang sundan yan. Kahit,
Ah, sige, sige. Ano yun? Sakit sa ulo, ganun gano'n na lang.
sakit sa ulo.
Sige, sakit sa ulo.
Sakit sa tiyan.
Yan na. Wala sa neck.
pwede, pwede naman, pwede naman to in fifteen minutes lang. Eh. Depende kung saan naabutin nyo.
Ah, sige, sige, sige.
fifteen seconds, I mean. Oh, yung, ganyan lang lahat.
Ganyan.
Pababa kaya.
Ay, kaya pala no.
Ganyan eh.
Ito kasi lang. Kasi, doon kasi ako nagtanong.
Dito, oh.
Ito tayo sa TikTok pala. Sige. Gusto kaya ng puti dito. Si, si, si.
Awak ang kamay. Paano bang pag-awak nyo ng kamay?
Window ano? Hindi ka nakikita kasi, Day.
Ako doon sa ano.
Dito, hindi ka nakita sa TikTok ba?
Ah, sige, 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 sige.
Usog, usog.
Okay.
Yan.
Kasi lahat naman tayo nakaganon eh.
Lumipat. Dali ha.
Oo, gagano naman.
Ang inang lamok, may mga lamok na naman.
O, dali na, okay na.
Mm, sige.
Ang panghak.
Tapos, ganon lang.
Yan. Ito sa kimbot ah. Ah, sunod-sunod. Dapat yung kimbot nyo ah.
Ganon.
Pare-parehas.
One way.
Dito una, kimbot, kimbot, de.
One.
Left, right, left, right.
One, two, three.
Ano, ano unahin? Left?
Left.
Left muna.
Kahit saan.
Left muna.
Basta kumimbot ka. Kahit saan ka makikimbot.
Hindi, mas maganda yung sama-sama eh.
Para sabay-sabay tayo.
Oh.
Left, right, left,
Ganyan.
Left, left.
Ito.
right.
Tapos,
Ganon lang.
Nakita
pag yun, yap,
One.
sa video.
yap, yap. Dito sa tiyan nyo na.
Yan.
Yeah, yeah, yeah.
Oo.
Ano natin? De, yeah.
Hindi na tayo, hindi na tayo uso.
Basta ganon-ganon lang para tayo hindi pitok.
Nakagaya kanina may pag ano. Oh. <laughs>
Ang haba kasi nito eh.
Sige na. Left.
May mga minutes yan eh. Huwag mong tignan yan. Yung tugtog lang ginagamit natin.
Ano yung una? Ganon-ganon.
Yung yap-yap niya, dito sa tiyan na. Oh, baka fifteen seconds lang naman. Mabilis lang yan.
O, dali na.
Kaya nyo na yan.
Tuhod pa.
Ang tuhod pa.
Ano, sa tuhod, magaganon.
Yung tuhod pa niya.
Eh,
Ten seconds lang, baka hindi ka naaabot sa tuhod.
Kasi madalis, mabilis lang.
O, sige. Oo.
Formation.
Diyan.
Okay na, okay na.
Yeah.
Sige.
Tuhod. Sige.
Lumasag kayo konti para makita tayong lahat.
One, two, three.
Okay, okay na.
Hindi pa. Si Tita Bes, hindi nakikita.
Dito na ako.
Okay lang siya.
Ayan.
Ganyan.
Okay.
Timer. Dek, ano na.
Yo, yo, here we go. Yo, yo, here we go. Yo, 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 here we go.
Tuhod. Oh, di ba?
Ah!
Aabot pa sa tuhod eh.
Matagal, matagal ang ano natin eh.
Tinagalan mo lang eh. Tinagalan mo. Abot sa tuhod. Ulitin mo,
Matagal
Mabilisan pala.
ulitin, ulitin.
Dapat may, dapat may ano tayo, yung,
Oh, ulit, ulit. Maabot sa tuhod.
Oo, matagal yung ano natin sa ano.
yung, may bilang.
Yung pagkibot nyo, bilisan nyo.
Yung may bilang.
Gumagano dapat yung kibot nyo. Yung tugtog kasi, ganyan.
Oh, mabilis ako.
Tug, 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 tug.
Ah, sige, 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 sige.
Ganon.
Oo, abot ah.
Pag binabagalan mo, hindi sumutugma sa ano, pag gumagano ka lang.
O, sige. Ah.
Yap, yap. Yung kibot, gumagano yung, gumagano dapat yung pit mo, di ba?
Ah,
Okay, okay.
Sige. Sige, ulitin mo.
Panoorin mo yan, oh, yung,
Ay, pag-quit lang, oh. Chug, chug, chug.
oh, kahit ano, kahit. Tapos yung yap, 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 tapos pag, sa tuhod na, gumagano. Ganon. Mga halparot tong mga kasama ko.
Mga garo tayo.
Permission, tignan niyo yung mga posisyon niyo.
Okay na.
Timer. Dito ah.
Yo, yo, here we go. Yo, yo, here we go. Yo, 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 here we go.
Tuhod. Ah! Gumano nga ako.
Ako, nagaganon din ako.
Tingnan nga natin.
Okay na yan.
<laughs> Nandila pa ako, Moises.
Bakit?
Bakit ang may umiitim?
Tumilim.
Kaya nga.
Oo nga, ba't dumilim?
O, di ba? Ang cute natin pag ganon.
Ba't dumilim?
Ba't dumilim?
May ganon, ganon din sa camera ko.
Oo, ba't gano'n?
May, ma, yung sa ano ba, sa eh.
Ay, baka ano ko pala yung aking camera.
Hindi, di ko pwede. Natatawa ako pag ganito yung mga kasama ko.
Eh?
Mga garota. <laughs>
Garutay din.
Yung isang take tayo ngayon, ah. <laughs>
Kaya nga, kasi pag T J ka, wala, hindi, wala, wala kang happiness dyan.
Minsan na nga lang tayo mag- mag-enjoy ng to the highest level.
Hindi ba nakuha ang aking paa?
Di mo pa i- i- isagad.
Yung kimbot mabilis ha.
Oo, ah, sumasabay lang ako sa inyo. Kaya nga ako nasa hook para kita ko yung puwet niyo eh.
Sige, ano tayo, ano, ganyan para kuha lahat yan.
<laughs>
Atras tayo, atras.
Uy, mag-inuman tayo mamaya.
Tingnan niyo yung formation.
Ay, oo, sige.
Hindi na mamaya, ngayon na habang sumasayaw.
Oo nga, dali na din dito, ala.
Oo, pwede kasi malinis.
Oo,
Sige, one, two, three.
O, dali na. Okay na.
Pwede lang, nag-ayos pa ako ng buhok ko. Nag- Para maiba na.
Oh.
Sige.
Timer. Dito ah, dito ah.
Yo, yo, here we go. Yo, yo, here we go. Yo, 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 yo,
Dumidilim.
Kaya nga,
yo, here we go.
Ah, diba?
Ba't dumidilim?
Ang uso ko gumagano. <laughs> Ay, ganon.
Teka!
Dumidilim kasi. Kailangan natin ng...
Baka ano, baka doon tayo harap. Tingnan natin. Doon daw tayo.
Lipat nga natin.
Doon na tayo.
Wala sa camera ko. Oh, maitim talaga.
Ang ganda na eh, nakuha na natin eh. Yung beat. Hayaan mo na, wag mo i-ano.
Yung kaso lang sa akin is yung ulo putol.
Ayan.
Ayan kasi. Kulang ng setup yung mga kamera.
O, yan.
<clears throat>
Okay na.
Okay na. Oh, dyan lang kayo ha. Timer.
La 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 la.
Oh, dito ah.
Yo, yo, here we go. Yo, yo, here we go.
Ay! Mali ako.
Yo, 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 here we go.
Ito pa pala. Huli, kasi tumayo ako eh.
Ay.
<laughs> Mali eh. <laughs> Ayoko tumuloy, mali eh.
Yo,
Ah, ala, ala, sorry, sorry.
Sige, sige. Ang ganda na ng posisyon.
Here we go. Yo,
Tumuhod ako eh.
Teka, teka ha.
yo, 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 here we go.
Okay lang yan sa inyo, mga mali-mali. <laughs>
Ulitin, okay lang. Kaya yan. Basta alam niyo na yung permission nyo. Huwag kayong umalis dyan. Oh, di ba? Kita tayo, may dilim.
Yan,
<clears throat>
Ayan, maliwanag.
maliwanag.
Maliwanag pasikat ng araw.
Ayan na.
Dali ka na, Jem. Ayan, nag-start na, Jem.
Mm, sige.
Okay.
Saan kayo? Wala pa, wala pa. Dali. <clears throat> Dito ah. Dito.
Yo, yo, here we go. Yo, yo, here we go. Yo, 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 here we go.
Four.
Mga malalandi.
Dumid.
Wala pala akong internet. Asan ka na? Asan na?
Ha? Ano yun? Ano iba naman? Hala, wala di ako sali.
Dumidilim talaga.
Teka lang, mali pati ako.
Ulitin mo, ulitin mo.
Dumidilim, ba't ganun? Kaninang ganda na ng camera. Tignan nga natin yung unang sayaw natin. Meron dito eh, sa drafts.
Sa una-una ka medyo, medyo una-una ka kasi nag-uuntugan tayo.
<clears throat> Dito yung una, yung sayaw natin.
Oh my God, ginanyan niya yung salad.
Ito oh, una. Maganda yata.
Yo, yo, here we go. Yo, yo, here we go. Yo, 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 here we go.
Ah, visit.
Pumili ka
Tatlo yun eh.
Ayun, doon pala siya maganda.
Ito muna dinala ko.
Oo. Ayun, hindi pa. Tama pa. Buo pa yung, ah, ano, kunin ko yung baso.
Yellow?
Ayun.
Teka lang sisi, kasi